Hello, good morning po sa lahat. At ayan, umpisa na po. At magbubukas na pong muli ang Ilog Madlum. Yan po sa Sitio Madlum, Barangay Sibul, San Miguel, Bulacan. Medyo matagal din pong hindi nagbukas to. Kaya po gawa ng maraming hinihingi ano, mga requirements, parang ganun. At ayan po, gaya po ng dati, balik sigla na naman po ang Madlum. Yan, yung mga iba nakagawa ng mga kubo, ng tubig, napakalinaw. Yan pong berde na yan, reflection lang po ng ano ng puno. Kaya po berde. Baka akala niya po lumot yan, hindi po lumot yan. Reflection lang po yan. Napakalinaw at napakagandang maligo dito at malamig ang tubig. So yan, update ko lang po kayo dito sa Ilog Madlum o Madlum Cave kung tawagin nila. Nasa po yan, history. Dito po sa Barangay Sibul, San Miguel, Bulacan. Ayan, gusto pong maligo at mamasyal dito sa Ilog Madlum, pwede na po kayo maligo. Ingat lang po kayo at siyempre hindi maiwasan minsan yung aksidente. Eh, kayo na pong bahala sa mga kasama niyo magbantay at lagi po dapat safety para wala naman pong aksidente na mangyari. Kaya naman po yung kasabihan ng Madlum. So ayan, update lang po kayo. Update ko lang po kayo dito sa Sitio Madlum, Barangay Sibul, San Miguel, Bulacan. Dito po matatagpuan yan sa Madlum. Yan, yung tulay po hindi pa naayos, hindi pa nagagawa. Sino po siguro at ayusin din yung tulay na yan. Ayan, shoutout nga pala kay Tata Ago, Obet Santiago, at saka kay Madam o Ma'am Annalyn. Ayun, gumagawa na po ng mga cottage ng mga iba dyan. Ayan, mga cottage. Dati walang cottage dyan. Ayan po yung tulay, yung hanging bridge ng ano, Madlum. So, tinanggalan na ng ano, ng mga kahoy baka kasi makatama sa mga maliligo. Yun, thank you po. Maraming salamat po. Djvhin Mix TV, Djvhin Mix TV Vlog. Salamat po sa panonood. Mag-comment lang po kayo at mag-subscribe. Maraming salamat po. Thank you.